Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon itong post ng Jibrel Benigno Facebook Reel. Tungkol ito sa Ghost Health Center sa bansa. Sobra 300. Wala talaga, non-functional. Kaya may panawagan si Senator Bong Go sa DOH na gawin yung operational ang mga health center. Kawawa ang mga taong bayan. Sobra 300 ang Ghost Health Center. DOH mismo ang nagsabi ha.
Halos 300 Super Health Centers project sa bansa ang nadiskubring non-operational. Ayon po yan sa Department of Health. Ang isa dyan ay ang Super Health Center sa Marikina City na pundasyon pa lang ang naitayo mula pa noong 2023. At
Umabot yan sa halos 21.5 million pesos. Pero ang mga next na phases ay hindi pa nasisimulan. Kung tutuusin, ayon po sa DOH, dapat daw tapos na sa loob ng 1 hanggang 2 taon ang pagpapatayo sa mga health center.
Aabot sa halos 300 Super Health Centers project sa bansa ang nadiskubring non-operational. Ayon po yan sa Department of Health. Ang isa dyan ay ang Super Health Center sa Marikina City na pundasyon pa lang ang naitayo mula pa noong 2023. At
Umabot yan sa halos 21.5 million pesos. Pero ang mga next na phases ay hindi pa nasisimulan. Kung tutuusin, ayon po sa DOH, dapat daw tapos na sa loob ng 1 hanggang 2 taon ang pagpapatayo sa mga health center.
Aabot sa halos
Yan ha. Super Health Centers kunuhay. Wala. Hanggang simula lang. Wala, hindi natapos. Ano ba ito? DPWH na naman? Parang farm to market road. Grabe, ito. Tingnan natin yung pahayag ni Senator Bong Go. Ito ang pahayag niya. Oh. Paulit-ulit na panawagan ni Senator Bong Go sa DOH, huwag maging white elephant ang mga health facilities sa bansa. Noon pa man hanggang sa ngayon ay binigyan diin ni Senator Bong Go, Vice Chairman ng Senate Committee on Health, na dapat siguraduhin ng Department of Health na operational ang mga pinupundohan at ipinapatayong health facilities sa bansa, katulad na lamang sa super health centers at iba pang hospital facilities.
Hiniling din ng senador na siguraduhin na may personnel ang bawat super health centers na natapos ng ipatayo upang matugunan ang medical na pangangailangan ng ating mga kababayan, lalo na pagdating sa outpatient services. Pahayag ng senador, hindi dapat maging white elephant ang mga proyektong to dahil pera ito ng taong bayan. Dapat walang ghost project at masasayang na pondo pagdating sa mga pasilidad na tutugon sa medical na pangkalusugan sa pangangailangan ng bawat Pilipino. Okay. Nakakadismaya po. Halos lahat na lang ata ng ahensya ng gobyerno, ghost project na eh. <laughs> Pero mo, meron tayong ghost adviser. Ano ba yung ghost adviser? Yung kinakausap ng multo. <laughs> Ang leader, kinakausap niya ang multo. So, may ghost adviser, may ghost leader. Kaya ang nangyayari, ayan, ghost flood control project, ghost flood control, <laughs> ano pa, ang daming mga ghost eh. Oh, dito lang muna tayo sa ano, farm to market road pa pala. Meron din. Meron din yung mga pabahay na 1 million kunuhay, but in reality, 1 million per year ba? Pinagmamayabang, but in reality, 100,000 lang per year, mahirapan pang abutin. So, puros na lang, ano ito? Puros mga pangako, puros papogi, salita lang ng salita. <laughs> Okay, speaking of health centers, na naranasan ko yan nung bata pa ako. Pag magkasakit kami, magkakapatid, ako lalo na ako, wala talagang maibili ng gamot. Kaya yung siyempre lagnat o trangkaso, aabutin ako ng ilang linggo bago gumaling. Kasi wala talagang gamot. Hindi katulad ngayon, kung meron na akong sipon o ubo, mag-take na ako kaagad ng Bioflu. Yun ang aking kwan. So, naaagapan ko dahil may gamot. Hindi nagtatagal yung sakit. Kaya, yung tinutulungan natin na Talaandig Tribe sa Bukidnon, mayroong health center sa barangay nila, meron ding barangay health worker, kaya lang wala namang gamot. <coughs> Ang mga tao, kanya-kanyang diskarte, may nabibiling gamot naman sa bundok, kailangan nila ng pera. Eh kung wala silang pera, adi wala nang gamot. Kaya ang ginagawa po natin, na from our sweldo, ano, na nagpapabili ako yung mga basic na gamot. Magbili sa generics pharmacy dahil mura. Oh. So, lahat ng klase ng sakit, yung over the counter lang, Sakit sa ulo, paracetamol. Ubo. Lahat ng mga basic na sakit, nandun. May gamot na naka-stock para sa tribo. Para yung magkasakit na mga tribo, walang pera, kasi nga pati pagkain. Alanganin na nga sila sa pagkain, how much more sa gamot? So, adlo, nakakatulong tayo sa pangangailangan nila sa gamot. Yung wala silang sariling midwife, eh, tinuruan na lang namin yung mga inahan. Ito paracetamol, sakit sa ulo. O ito, yan, Bioflu, para sa trangkaso. Ito, para sa loperamide, o Diatabs, kalibanga. O, at least, na naiibsan yung hirap nila sa sakit. Then, saka, balik tayo dito. Ghost Health Centers. Mabuti na lang at meron tayong Senator Bong Go na kanunay nangungulit. Go. Pinakialaman nila ang PhilHealth. Anong sabi ng Pangulo? Ibabalik na ang 60 billion hanggang ngayon. September 20 nung nag-promise siya. Dahil natakot sa malakihang rally, nag-promise kunuhay. Hanggang ngayon, di pa inibabalik. Ganyan po ang ating Pangulo. SONA, speech only, no action. <laughs> Na the best president talaga. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel nito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo ang tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Karon mag-atop na gyud si Kuya. Kuhaon na ni niya ang yero nga wala na kaayo buslot. Atop ni nanay daw.
Isuksok ba?
Karon naman na gyud ang pag-atop ni Kuya.
Balay. So maayo na gyud nga tan-awon kay dili naman ingon pareha ganina nga buslot. Karon human na gyud sa pag-atop, so maayo na nga tan-awon, dili na pareha ganina nga mabuslot.
Salamat sad sa Ginoo nga ining kuan hinabang o kuan labi na sa nag kuan ani. Daghang salamat. Hinaot unta pagpadayon nga hinabang kay daghan pang nagkinahanglan pareha sa amo ah.
Oo.
Pobre.
Pila, kuya, imong anak?
Isa.
Isa pa.
Oh.
So imo unsa imong trabaho karon niya?
Silipro.
Sumipro.
Oh.
So kada adlaw kada ka trabaho?
O taga adlaw. Domingo rang way trabaho. Pahulay na.
Domingo, oh, pahulay. So makasuporta na sa imong mga anak, kuya?
Makasuporta ra gyud. Ura gyud pagpalit og bugas, unsa pa di kinahanglan.
Bugas ra gyud ang makuan, kuya, ma-afford.
Bugas ra gyud.
Sa panangero, kuya, nga pangatop. So
Wa na gyud mabudgetan.
Wala na nabudgetan. So igo lang sa pagkaon imong trabaho, kuya?
Igo ra gyud sa pagkaon ug naa pa gyud binulan nga motor ah.
Oh, salamat kayo, kuya.